Hindi na nakatiis etong si Liam. Ah, yes, sinadya namin yan, sir. Opo. Sinubukang halikan ni Liam ang dating kasintahan na si Gemma. Sa pag-a, umaasa siyang baka manumbalik ang dating naramdaman at sumama sa kanya kahit na alam niyang may asawa na etong si Gemma. At inantay lang matulog at mismong sa sariling pamamahay pa ng lalaki ginawa ang pagtatangka. Pero anong reaksyon ni Gemma? Malalaman po natin sa pagtatapos ng ating kwentong pinamagatang Minsan, May Nakaraan.
Mali ito, Liam. Maling-mali ito. Mahal ko si Martin.
Alam kong hindi mo siya mahal, Gemma. Alam kong napipilitan ka lang. Dahil bakit mo mamahalin ang lalaking halos kalahati ng edad mo?
Wala kang alam sa sinasabi mo, Liam.
No! Alam ko at nakikita ko. Mahal kita at mahal mo ko. Sumama ka na lang sa akin. Huwag mong ikulong ang buhay mo rito. Huwag mong itapon ang buhay mo para pakisamahan ng isang baldadong lalaki.
Sino ka para husgahan mo ang asawa ko ng ganyan, Liam? Sino ka para maglagay ng salita sa bibig ko at sabihing mahal pa kita? Hindi na kita mahal, Liam. At itatama ko lang din yung sinabi mo, ha? Hindi pa tapon ang buhay ko kay Martin. Mahal ko ang asawa ko. Maniwala ka man sa akin o hindi!
Paano ko? Paano ko, Gemma?
Matagal ka nang wala sa buhay ko, Liam. Oo. Mali na nawala na lang ako bigla at hindi na lang nagparamdam sa iyo. Pero paano ko magagawang isipin ka pa ng mga panahong iyon? Kung kahit ang sarili ko ay hindi ko na magawang isipin at mas pinili na lang na magpakamatay.
Ano? Anong sinabi mo?
Depressed na depressed ako noon, Liam. Gusto ko makapagtapos ng pag-aaral para maabot ka. Pero bigla na lang sinabi ni Chang na hindi niya na ako magagawang pag-aralin dahil namatay si Tio. Kung ano-anong trabaho ang pinasok ko para lang mapag-aral ko ang sarili ko. Pero hindi pa rin talaga naging sapat yun. Nagtangka akong magpakamatay.
Tumalon ako nun sa tulay. Nakita ako ni Martin at niligtas niya ako. Tumalon din siya at yun ang dahilan kung, kung bakit hindi na siya nakalakad pa. Siguro, iisipin mo na pinapaksamahan ko lang si Martin dahil nagigilty ako sa nangyari sa kanya. Pero hindi, Liam. Natutunan kong mahalin si Martin dahil siya ang bumuo sa akin. Mahal ko siya, Liam. Mas minahal ko siya higit pa sa pagmamahal ko sa iyo noon. At dahil mahal ko siya, hindi ko siya kayang makitang nasasaktan. Kaya nga gusto kong umalis ka na lang ulit sa buhay ko. Masaya na ako, Liam. Masaya na ako sa piling ni Martin. At sana, mahanap mo na rin ang kasiyahan at pagmamahal na yun sa kasintahan mo na iniwan mo sa Maynila. Dahil, dahil kung umaasa ka na ako pa rin ang babaeng magpapasaya sa'yo, nagkakamali ka sa bagay na yun. Kaya please lang, umalis ka na at huwag ka nang babalik pa.
Oh, biyahe Maynila! Biyahe Maynila! Sakay na! Andar na! Ah, boss, boss, ikaw! Pa Maynila ka ba?
Oo.
Ay, sige, sige, sakay na, sakay na.
<sighs> Ginawa ko ang lahat. Pero hindi ko talaga siya napili. Baka nga hindi ko lang talaga nakita kung gaano niya kamahal ang kanyang asawa. Para siya ang piliin niya at hindi ako. Masakit. Pero wala na akong magagawa. Ipapangako ko na lang ngayon. Nahihingi ako ng tawad kay Abby pagbalik ko sa Manila. Kukunin ko ulit ang tiwala niya. At susubukan kong ipagpatuloy ang nasimulan namin.
Mikey? Mikey, nandito na ako! Teka, nasan yun? Bakit iniwan niya ang bahay ng walang tao? Gabi na. Saan ba ang cellphone ko? Ay, lobat nga pala. Hala, ba't ang daming messages? Oh, si Mikey tumatawag. Hello, Mikey? Nasaan ka ba?
Kuya! Kuya, bakit ngayon ka lang natawagan? Tatlong araw na kitang kinokontak.
Eh, bakit ka umiiyak, Mikey? Ano nangyari?
<laughs> Si Ate Abby. Si Ate Abby. Wala na po siya, Kuya. Abby. Abby, anak ko. Bakit mo ako iniwan? <laughs> Bakit?
Hindi mo sana iniwan ang anak ko. Hindi na sana siya nagpakamatay. Kasalanan mo to, Liam. Kasalanan mo to!
Sinaktan mo ang nag-iisang anak namin. Sinaktan mo siya! Liam, nagpakamatay ang anak namin ng dahil sa'yo!
Abby. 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 Abby.
Kuya! Kuya! Kuya, ito nga pala yung sulat na ibinigay sa akin ni Ate Abby. Sabi niya, ibigay ko to sa'yo kapag bumalik ka na. Iwan ko na lang dito sa ibabaw ng drawer mo, ah.
Sige.
Hello, Liam. Siguro kapag nabasa mo to, baka nabalitaan mo na kung ano ang nangyari.
Si- Oo, sinasabi ko.
Akala ko kaya ko. Akala ko kakayanin ko. Kaso hindi pala. Alam mo naman kung gaano ako kahina, di ba? Alam mo naman na ikaw lang ang lakas ko. Buong akala ko, babalikan mo rin ako after ng ilang days. Kasi sinabi ko sa sarili ko na hindi mo magagawang basta-basta na lang iwan ng hindi ka nagigilty. Akala ko magiging matibay yung almost seven years na pinagsamahan natin para akong piliin mo. Pero hindi yun ang nangyari. Sobrang sakit pala na umasa, no? Sobra. Na halos durugin ako nun sa araw-araw na dumadating na hindi ka pa rin bumabalik sa akin. Liam, nung lumipas ang mga araw na hindi ka pa bumabalik, mukhang alam ko na agad na nakita mo na siya, na baka nagkaayos kayo ulit. Habang ako, tuluyan mo nang nakalimutan. Sorry ha, kung naging mahina ako. Sorry kung binalot ako ng sakit at piniling wakasan ng kirot na yun sa paraang alam ko. Sana ayos ka lang, Liam. Sana okay kayo. Mahal na mahal kita, Liam. Minahal kita ng buong buo. Kaya palalayain din kita ng buong buo. Paalam.
Abby? Abby, I'm sorry. Patawarin mo ako.
May mga kausap. Usap lang po. At dyan po nagtatapos, mga kapatid, ang kwento natin ngayon. Sa isang iglap ay tuluyang tumaob ang buong mundo at tinakloban si Liam. Hindi siya makapaniwala sa bilis ng mga pangyayari. Simbilis ng bus na rumaragasa sa highway ng kapalaran. Pabalik sa nakaraan.
Umalis mag-isa papuntang lalawigan itong si Liam at umasa na uuwi siya na dalawa sila. Pero hindi nangyari ang pinaplano at inaasahan nitong si Liam at siya ay sumakay pauwi sa bus papuntang Maynila at nagbayad para sa ticket na isa at iisa lamang. Dumating sa Maynila, natagpuan niya ang sarili na mag-isa pa rin. May dahilan, mga kapatid, kung bakit sinasabi nila na one is the loneliest number.